Hi po mga kabasura, another day, another grind na naman. At ngayong araw nga ay nagmukhang bodega itong basurahan namin. Kasi ngayong araw ay nagbababa kami ng isang truck na punong-puno ng mga appliances mga kabasura. Grabe! Siyempre hindi natin palalampasin yung mga ganitong pagkakataon. Mangunguha tayo ng pwede nating mapakinabangan. Yung mga kabasura, ang lupit ng nakuha ko dun sa truck. <laughs> Ayan oh, grabe to. Ang laking amplifier nito. Ang ganda pa ng tatak niya, oh, Yamaha oh. Oh, ito pa oh, ang laking speaker din oh. Oh, di ba? Astig, ang daming function oh. May bluetooth na rin siguro to, ang ganda eh. Tapos may gulong pa siya. Oh, para siyang maleta mga kabasura oh. Oh, parang maleta. <laughs> Ang laki. Ang ganda ng nakuha natin dun mga kabasura. Ayun oh. Ang ganda oh, ang laki. Tapos nakakuha pa ako ng, ayun oh, projector. Nakakuha pa tayong projector mga kabasura. Nice. Ngayon mga kabasura, oh, kahapon, naghakot ako sa parang warehouse. Warehouse siya ng mga kung ano-anong gamit. Tignan nyo hinakot ko mga kabasura. Sobrang dami kong gamit na hinakot. Ang gaganda ng laman nito mga kabasura, yun oh. May malaking speaker dyan, may malaking T V dito. Tapos madaming mga projector mga kabasura, yun oh. May mga projector, amplifier, eh, ang daming amplifier. Ang dami yan mga kabasura, mga speaker. Ayun oh, speaker. Ayun, tignan natin sa likod. Ayun, ito siya sa likod. Ito pa siya sa kabila. Dito naman, mga aircon. Ayun oh, mga malalaki. Ito, may T V pa rito. Ayun oh. T V yan mga kabasura. Ayun oh. Grabe, ang dami ko nahakot kahapon. Ayun, may mga vacuum cleaner. Ito, speaker. Ayun oh, may mga speaker. May laptop. Ayun oh, may laptop. Grabe, ang dami mga kabasura. Tapos dito sa unahan, nagtabi ako ng mal- maliit na speaker din. Ayun oh. Kagigising ko lang ayun oh. <laughs> Kagigising lang natin dito agad tayo pumunta. Kasi gabi na ako nakauwi kagabi. Ayun oh. Ayun oh. Eh. Ang ganda na ito mga kabasura. Ayun oh. Oh. <laughs> Tinabi ko na yan, ate na yan. Tapos mangunguha pa tayo sa laman nito. Ayun oh. Mangunguha pa tayo dyan. Mamaya ibababa ko. Gabing-gabi na rin kasi ako nakauwi kahapon. Nag-overtime pa ako para lang mahakot lahat ng mga yan. Kaya ngayong araw nga, pag-start pa lang ng trabaho ay sinimulan agad naming ibaba. At kasama ko nga dyan itong kababayan natin na Pilipino din. Bali dalawa nga lang pala kaming Pinoy dito sa trabaho namin. At yung iba naman ay magkakaibang lahi na. Mamaya ay ipapakita ko sila sa inyo. Kasi ang balak namin ay manghingi din ng tulong sa kanila. Kasi kung kaming dalawa lang ang magbababa ng lahat ng to, eh malamang lupaypay kami nito pagtapos. Pero sabi ko nga sa kanya, bago nating tawagin yung iba, ibababa ko muna yung mga gamit na iuwi ko. <laughs> Haha, syempre ako yung naghakot nito eh. Kaya sinasampa ko pa lang yan sa truck kahapon. Alam ko na agad kung ano yung mga maiiuwi ko. Kaya pagtapos ko ngang ibaba yung mga magagandang gamit na nakita ko, eto nga't itatabi ko muna sa safe place dun sa tabihan ko ng mga gamit para sure na atin na to. Kasi pag nagdatingan na yung ibang mga katrabaho namin, kanya-kanyang kuha na yun.
Baka di ko na sila mapigilan. At lalo na kapag dumating din yung mga African. Mamaya ipapakita ko sila sa inyo. Kasi pagtapos ko ngang itabi yung mga gamit ko, ayan nga tinawag na namin sila. Kaya kahit ano man yung magustuhan nila dyan, sige lang, kunin na nila. Kasi okay na ako eh. Safe na safe na yung akin. <laughs> Siya nga pala, baka hindi nyo makita kung sino yung nagsasalita. Ayun ako, ako yung pinaka nasa taas. Kasi nga ako yung naghakot ng mga to. At sila nga pala, yung iba pang mga katrabaho namin. Bali lima nga lang pala kaming mga foreigner dito sa trabaho namin. At yung iba yung mga puro Korean na. Bali may dalawang Pinoy, dalawang Thailand, at isang Sri Lanka. Tingnan nyo mga kabasura, lahat ng ibababa namin ay titignan talaga nila ng husto. Kasi kapag may nagustuhan sila dyan, kukunin din nila syempre. Gaya na lang nitong nakaitim sa harap, tignan nyo. Talagang binubuksan niya yung attache case na itim. Ang alam ko nga ang laman niya na isang sound mixer. Kaya nung nabuksan niya, nakita niya at malamang nagustuhan niya. Kaya tinabi niya agad mga kabasura. <laughs> O diba? Ganyan kasi dito sa amin, kanya kuha. Ganyan kasarap itong trabaho namin dito. Kasi halos araw-araw ay meron talaga kaming mga gamit na naiuwi namin. Kami na nga lang halos yung nananawa eh. At tignan nyo mga kabasura, yung nasa taas na hawak ko, isa pang malaking speaker oh. Pero syempre, hindi naman namin pwedeng kunin lahat yan. Kasi pagmamayari pa rin lahat yan ng company namin. Kaya lang kaming mga trabahador eh kahit papano pinapayagan naman nilang manguha. Kaya palagi nyong nakikita sa mga videos ko na araw-araw jackpot. Kasi yun talaga ang tunay na nangyayari. Araw-araw talaga may biyayang dumarating dito sa trabaho namin. Kaya yun ang dahilan kung bakit meron ding mga pumupuntang mga African dito sa amin para bumili ng mga gamit. Mga negosyante kasi sila. Eto nga't habang nagbababa kami ay meron isang African na pumunta. Diyan ay makikita nyong tumitingin-tingin siya ng mga gamit na binababa namin. Maramihan yan sila kung bumili kasi pinapadala nila yan sa bansa nila. At doon, binibenta nila sa bansa nila na mas kilala sa tawag na surplus. So sa makatuwid mga kabasura, sa mga ganitong trabaho na katulad nun sa akin nanggagaling ang mga surplus natin dyan sa Pinas. Pero fast forward na tayo mga kabasura kasi ife-flex ko na sa inyo itong mga naiuwi ko ngayong araw. Hindi naman ako kumuha ng madami kasi bawal. Kahit nga gigil na gigil na talaga akong kunin yung iba, pinipigilan ko yung sarili ko kasi baka mapagalitan naman ako <laughs> mga kabasura. At eto nga yung ilan sa mga naiuwi ko.
Ito mga kabasura, ang lupit ng nakuha ko dun sa truck. <laughs> Eh no, grabe to. Ang laking amplifier nito. Ang ganda pa ng tatak niya, oh, Yamaha oh. Oh, ang ganda mga kabasura, ang laki. Ito pa oh, ang laking speaker din oh. Oh, diba? Astig, ang daming function oh. May Bluetooth na rin siguro to, ang ganda eh. Tapos may gulong pa siya. Oh, para siyang maleta mga kabasura oh. Oh, parang maleta. <laughs> Ang laki. Ang ganda ng nakuha natin dun mga kabasura. Eh no? Ang ganda oh, ang laki. Tapos nakakuha pa ako ng, eh no, projector. Nakakuha pa tayong projector mga kabasura. Nice.
So yun, ang ending, jackpot na naman, araw-araw naman. <laughs>